Ah, andito at katatapos nyo lang mag-file ng inyong Certificate of Candidacy. Ano pa yung tutok ng inyong third and final term as mayor ng Calaca?
Well, uh, ang thrust namin, uh, kung uh, pagbibigyan ng Panginoon magkaroon ng last term, ay infrastructure. Uh, talagang uh, ang pondo ng local government ay uh, gagamitin natin sa pagpapatayo ng uh, mga gusaling kailangan ng siyudad ng Calaca, mga opisinang panibago, mga mas malalapad na daan, drainage system, and also I want uh, the uh, biggest and the most modern uh, Coliseum and Convention Center in the province of Batangas to be in uh, the city of Calaca. At kami nag-iipon at meron kami nakatabing pondo para doon. Ang sabi ko sa mga kapitan ko na pasensya na muna at kailangan namin makabili ng lupa at makapagsimula ng malalaking proyekto na yan. After uh, one or two years, buhos na ulit ang pondo sa mga kailangang infrastructure ng ating mga barangay. And that includes sa uh, mga tulay, ano nga, uh, nice uh, drainage uh, systems, ano nga, at uh, iba't iba pang mga infrastruktura.
Ano po yung mga programa na inaakala niyo pagtutuwangan ninyo ni Cong Eric para sa mga Calacazens?
Well, ang akin lang gusto talagang uh, mayari ay yung ating Coliseum at uh, sana'y mabigyan tayo ng uh, pondo at uh, ni Cong Congressman Eric uh, Buhain. Oo. So, yan ang isa natin uh, hihingin sa kanya.
Yes, uh, actually, uh, kami ni Mayor Nas uh, been talking for almost mga two years na regarding that uh, Coliseum. So we'll do our best to partner in this beautiful uh, project for the city of Calaca. Something na worth, uh, kumbaga, it's going to be a very, very nice attraction uh, in the first district. At the same time, of course, kailangan natin i-host ang mga events in this venue. So maraming uh, potential at marami rin tayong mga kaibigan in the private sector, mga organizers to bring their events here para magamit ang facility.
Nakita po ninyo pareho ang ah, suporta ng mga Calacazens sa inyong uh, yung mainit na pagtanggap at uh, pagsuporta sa ginawa ninyong pagpa-file ngayong umaga. Ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan?
Well, well totoo yan, uh, Jonald. Uh, it's my seventh year, or seventh time pala to file my candidacy. Six in Calaca and one in the provincial government or capital. Ano.
And uh, I feel na first time lang, <laughs> ano, ganun kainit ang pagtanggap. Ang aking mensahe sa lahat ng dumalo at hindi nakadalo, maraming salamat ang, uh, sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta. Uh, hindi ako nangangampanya, pero ituloy-tuloy natin ito hanggang matapos ang election sa isang taon. Umasa kayo. Uh, mas gagalingan pa natin. Mas marami pa tayong gagawin ha, sa susunod na tatlong taon.
Kung Eric, nakita niyo po ang uh, ang suporta sa inyong liderato, hindi lamang dito sa Calaca, sa lungsod ng Calaca, maging nung mag-file kayo ng Certificate of Candidacy. Ang suporta ng mga taga West Batangas sa inyo, sa nakita nilang liderato ninyo, anong inyong masasabi dito?
Ay, of course, nagpapasalamat po ako talaga sa unang distrito, sa lahat po ng suporta na binigay nila sa tiwala at uh, sinusuklian naman po natin to ng also sipag at saka yung mga services din rin po na hindi po tayo nagpapabaya doon. Kasama ko si Mayor Nas na talaga napakalaki yung suporta dito po sa City of Calaca. At uh, makikita nyo naman talaga yung pagmamahal ng mga kababayan natin, mga Calacazen, sa, sa kanya, lalong-lalo na at sa atin po. Eh, tuwan-tuwa po ako sa lahat po ng walong bayan, ito talaga pinakamalaki po talaga na voluntaryo na dumating at sumuporta at pinakita ang pagmamahal nila. So I hope uh, uh, that uh, it, this will continue on and this really beautiful relationship that we have para naman po mas lalo pa nating mabigay ng mga, mga services para po sa ating mga kababayan.
Sa pamamagitan po ng inyong uh, kabiyak na dating uh, uh, kongresista ng ating unang uh, distrito, ay naisulong ang pagiging lungsod ng Calaca. Pero parang uh, may hinihiling si Mayor Nas na madagdagan pa naman yung ating representasyon sa pamahalaang panlalawigan, sa Sangguniang Panlalawigan. Anong mag, ma, magiging action nyo ang legislative kaugnay nito para uh, hindi lang na, naging isang uh, lungsod ng Calaca, kundi madagdagan pa ng representation sa ating uh, Sangguniang Panlalawigan? Ano pwede?
Ang uh, ano bang ibig niyo sabihin sa uh, represent?
Para pong uh, ang ano ay uh, limitado pa rin tayo sa dalawang lokal sa ating first district.
Ah, okay.
Para para maging ganap pa, uh, mas maging maayos pa yung pagiging lungsod ng Calaca, mas maganda siguro na may dagdag na representation o hiwalay na representation ng lungsod.
Pag pag uh, kasi sa ngayon ang City of Calaca is a component city. So uh, pagkaroon siguro ng redistricting, it could happen, but as of now that's not in the not in the plans. Uh, we're very happy as it is and we're very confident of what uh, of the services that we can deliver to our constituency. So nandun kami para tumulong at uh, sa ngayon ang uh, boses naman po natin sa Sangguniang ay nandyan sa dalawang board members natin, si Army at saka si Ana. So tuloy-tuloy lamang po at pag nakaupo ang ating uh, uh, mga kakampi rin po doon, si Governor Vilma Santos, dagdag suporta yan para sa unang distrito at sa City of Calaca.